Hi guys! So gusto ko lang i-share kasi galing akong E O kanina. Tapos bumili ako ng contact lens kasi nga um, para hindi ako lagi nakasalamin pag may um, tawag dito, pag may ganap or may lakad ako, uh, para makapag-wear ako ng um, contact lens. Ano daw? Hindi, yun. So, bumili ako contact lens para naman um, hindi ako lagi nakasalamin, hindi ako ganun ng ganun ng ganun. And yun lang, kasi pag wala akong salamin sa labas, ang hirap na maka um, kita, especially, hindi naman ganun kataas pa yung um, grado ko, pero nahihirapan ako kasi malabo talaga. So, yun nga, galing akong E O, bumili ako ng contact lens and chinek nila, sabi nila, ah, ma'am, ano po yung grado nyo? Alam nyo po ba? Sabi ko, ah, yes po, kasi nakapagpa-check na ako nung nakaraan. Sabi ko is one hundred tsaka seventy-five. Tapos sabi niya, asan po yung one hundred? Tapos sabi ko, at hindi ko alam eh. <laughs> Tapos, di kinuha niya yung salamin ko. Di check na, check na. Sabi niya, okay po, um, seventy-five tsaka one hundred. Tapos, di, ngayon nga, nakalimutan ko na. Tapos, sabi ko, ah, okay po, sige po. Sabi niya, ano, um, kung gusto ko pa daw ba magpa-check up ng mata. Sabi ko, okay pa naman yung eyeglass ko since kakapagawa ko pa lang. Tapos, dahil, nung ini-instructan na niya ako, sabi ko, shit, saan yung left and right? Sabi niya, um, yung sa right po, yung seventy-five, tapos yung sa left po, yung one hundred. And as a person na hindi ganun kaalam talaga sa left and right, kaliwat kanan, and yes, I exist, may mga ganun na, may ganun ako na, to be honest, nalilito pa rin ako sa kaliwat kanan. Meron din bang ganun? Share niyo kung meron. So, ayan, sabi ko, ate, paano po malalaman kung saan po yung left and right? Sabi niya, ay, bibigyan ko na lang po kayo ng instruction. Well, thanks to, thanks to her naman, niligyan nga niya ng ayan, L for left and R for right. And I was like, ate, gusto ko sabihin, hindi ko alam kung saan yung left or right. <laughs> Hindi ko alam. Like, like, tawagin niyo na akong bobo, tago or what. Mabilis ako malito and mabilis akong uh, makalimot kung saan talaga yung left or right, to be honest. Kaya, pag nag- may nag-instruct din sa akin, kaliwa po or kanan, sabi ko, shit, nag, ano na ako noon, nag, kinakabahan na ako noon, nag, uh, tawag dito, nagpapanik na ako kung saan talaga yung left or right. So, thank you naman kay ate, <laughs> na-appreciate ko yung effort mo sa <laughs> paglagay ng right and left. So, wish me luck guys, na, na malagay ko ng tama to sa aking mata dahil magkaiba yung grado ng mata ko. So, a-update ko kayo, a-update ko talaga kayo. <laughs>